Tatlong dekada ng katapatan ng Diyos ang ipinagdiwang sa Salinungan Adventist Church sa kanilang ikatatlumpung anibersaryo na may temang Rooted in Faith, Flourishing in Grace. Sa mga patotoo, pag-awit, panalangin at pagbabalik-tanaw, muling pinatibay ang pananampalataya ng mga miyembro. Isang paalala na ang biyaya ng Panginoon ay patuloy na gumagabay sa bawat hakbang ng iglesia. Alamin ang masayang kaganapang ito, inihahatid ni Hannahlea Edurese.
Ngayong araw, Hunyo dalawampu't isa taong kasalukuyan, ay pinagdiriwang ng Salinungan Church ang kanilang ikatatlumpung anibersaryo na may temang Rooted in Faith, Flourishing in Grace, thirty Years of God's Goodness. Pinangunahan ito ng mga masigasig na partisipasyon ng mga miyembro ng iglesia bilang pasasalamat sa katapatan ng Diyos sa nakalipas na tatlong dekada. Nagbahagi ng mga patotoo ang mga kapatiran kung paano kumilos at naging mabuti ang Panginoon sa kanilang mga buhay. Isinunod naman ni Pastor Mario Palaya ang isang taimtim na panalangin. Kasabay nito ay ang pagbibigay ng mga kapatiran ng munting handog bilang alay sa Panginoon. Binahagi rin ni Brother Nixon de la Cruz ang kasaysayan ng simbahan, mula sa pagsamba noon sa ilalim ng puno ng mangga hanggang sa pagkakaroon ng maganda at maayos na simbahan, kung saan nila idinaraos ang araw ng pagsamba.
Uh, sa thirty years na aming uh, pananampalataya, mayroon yung mga bagay na naghahadlang. Uh, yung sa pagkakatag niya, yung sa mga nagiging problema, marami din yung mga tumututol na maging uh, uh, itatayo ang iglesia na to, pero patuloy pa din dahil sabi ko nga na dahil sa church na ito ay nabigyan po kami ng uh, matatag na pananampalataya, matibay na patuloy dahil dito nakatayo ang iglesia ng Salinungan.
Nagbigay naman ng tinapay ng buhay si Pastor Tony M. Cabanesas Junior na nagpaalala sa kahalagahan ng pananampalataya at katapatan sa Diyos.
Isa pong uh, kagalakan at uh, karangalan na ako ay uh, naimbitihan na magsalita sa thirtieth anniversary ng uh, Salinungan Church at uh, aking hinihiling sa Panginoon na patuloy na ang mga kapatiran dito ay patuloy ding, ding maglingkod at magtapat sa Kanya, at hindi lamang sana ngayong taon na ito na magsiselebrate sila ng kanilang uh, anniversary, at uh, higit sa lahat ay hindi na lamang dito sa Pilipi- uh, Pilipinas o dito sa mundo na sila ay magsiselebrate ng kanilang anniversary, kundi ang higit sa lahat ay uh, doon na sa langit na mag-celebrate tayo ng mga anniversaries dahil sa kabutihan ng Panginoon. Kaya aking hinihiling ng mga kapatiran dito sa uh, Salinungan na kayo mga kapatid ay magtapat sa Kanya at uh, uh, patuloy kayo na maglingkod sa Panginoon.
Sa pagtatapos ng programa, mananatiling buhay ang mensahe ng pag-asa, pagkakaisa at paglilingkod.
Tunay ngang sa loob ng tatlumpung taon, ang Salinungan Church ay naging patunay ng paglago sa biyaya ng Panginoon at patuloy pang lalago sa mga darating na taon. Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa mula dito sa Northeast Luzon Mission, Hannahlea Edurese, nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.